What's up, what's up? Good morning, Lodi!
Kasama natin live na live sa show. Sabi ko nga kanina, baby, ito ang Jericho Rosales ng TV5.
Ayan na nga eh.
<laughs> Marc Logan in the house, yo!
Hindi mo na nakikita.
Morning, Echo.
Hi, hi po, Manong Ted, Ninong Ted, at Kumaring Cha.
Mm. Mm.
Yan, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak na ako po bumisita rito.
Hello.
Yan, para po i-promote po ang aking show na magaganap na po.
Mm. Oo. Oo. So, Cha, sabi mo, Jericho Rosales, paki-explain.
Jericho Rosales. Jericho Rosales, sino gusto mo? Piolo Pascual, Diether Ocampo, sino ka sa The Hunks?
Marc Logan.
Marc Logan.
Yan, parang Aga Muhlach dati tawag mo sa akin.
Ay, Aga Muhlach.
<laughs>
Oh, choosy pa to. Ang gusto pa Aga Muhlach, ha?
Sige. Alright. So, Mark, ito muna, ha?
Oo.
Yes po.
O, bago ang lahat, kumusta? Kumusta? At kami nagagalak na, maliit lang ang mundong ginagalawan natin.
Mm.
Wala tayong masasabi kung hindi, paramdam ka naman.
<laughs> Opo.
Kamusta? Kamusta, Mark?
Sure na sure. Ay, ito po, galing nga ng shoot namin for the past days. Kasi bubuksan na po yung aking programa. Top 5 mga kwentong Marc Logan yan. 6:15 po ng gabi. Tuwing araw ng Sabado, simula po bukas.
Nax naman.
Anong oras? 6:15?
Yes, Ninong.
Okay, 6:15.
Oo. Every weekend.
Every weekend lang siya.
Oh, every Saturday.
Oo.
After ng frontline weekend.
Weekend, yes.
Oo.
Oo. Sabi nila, yeah.
Oo. So, limang kwento. Top 5 mga kwentong Marc Logan. Ibig sabihin, lima ang kwento.
Limang kwento po, mostly mga people stories po. Mga people stories, places to go, ganyan.
Kaka-excite naman to.
Alright.
Ang mga kakaiba.
So, kasi dati-rate, di ba sa TV Patrol, mga kwento ni Marc Logan.
Ni Marc Logan.
Mm-hmm.
Okay. So, anong pagkakaiba nito kung meron man o pagkakahawig kung meron man sa ating maaring matunghayan bukas?
Yung sa TV Patrol po before ay mga samot-saring kwento lang, no, na nakikita natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito naman po isang magazine show na magfi-feature kami dito ng mga ganun pa rin, kakaiba, pero it's more lengthy, mga mas mahaba po yung aming mga feature.
Mm-hmm. Mm.
Katulad na lang nung meron pala dito sa atin na pageant para sa mga Miss Marites.
Ha?
<laughs>
Ha? Saang lugar to?
Bandang Mindanao siya.
Ah, Mindanao.
So bukas mapapanood nila.
Miss Marites Pageant.
Oo,
So, pagalingan sa chismis to.
yes, in-establish siya ng isang SK chairman na mukhang Marites din.
So, may premyo, cash prize.
Meron, parang may mga cash prizes din sila, disobre, may trophy, at may mga sash.
Interesting. Oo.
Parang gano'n.
So yun lang yung pasample natin. Meron din tayong mga nabubuhay lang sa kalye, tapos kinukuha sila, tapos tagapalakpak, meron palang ganon.
Miss Marites.
80 pesos ang binabayad sa mga live shows ng TV.
Ah, oo. Narinig ko nga yun, pero magandang mapakinggan yung storya nila at kung kailan nagsimula yung ganun.
Oo. Yes. Oo.
So, as low as 80, pero yung iba merong mas malaki.
Mas ma-higher, tsaka may mga pack lunch pa siguro yung iba, ganyan.
So kung paano inaabangan before yung mga kwento ni Marc Logan na very interesting at exciting, yung bukas din, mas ni-level up nyo pa.
Yes.
Oo.
Talagang para hindi po mapahiya ay maganda ang aming top 5 mga kwentong Marc Logan.
Nice.
<laughs>
Kumbaga, pinaghalo-halo na ito, no? Nung mga kakaibang kwento, kakaibang istorya, o mga kwento din po ng tagumpay, mga kwento magbibigay po sa atin ng inspirasyon.
Yes.
Yun ang importante, no? Makakahugod din po tayo ng inspirasyon sa mga kwentong ito. Paano delivery mo dito?
Ganun pa rin na, Ninong Ted, parang ganun pa rin yung sample. So, sa ending, sasabihin ko sa kanila, o mga team bahay, sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay.
Sample. Sample.
Ako po ang inyong si Kaka Marc Logan at ito ang Top 5 Kwento.
Grabe, walang kupas. Bata pa lang ako.
<laughs> Sabi ko na.
Idol na natin to eh.
Oh.
Oo. Ganun-ganon, di nagbago ang boses.
Oo. Yung pagsusulat ng bawat parte, bawat kwentong ito, ibig sabihin, ganun din kagaya ng iyong timbre at yung mga rhyming nito at style nito.
Kwento. Style, oo.
Ganun din, Ninong Ted.
So, ikaw ang gumagawa nito.
Yes, usually.
Ba? Eh, mahirap na gawain yan.
So, sobra parang, oo.
Oo. Eh, kumusta naman?
<laughs>
Para siyang rapper.
<coughs> Ha?
Kasi di ba yung mga rap, nagra-rhyme dapat yung words?
Oo. Yes, oo.
Parang rapper, si Kaka.
Oo.
Oo.
Oh.
So yung pa rin ba tawag namin sa'yo, Kaka?
Alright, sige.
Oo, Kaka pa rin.
Yeah, yun pa rin, yun pa rin.
Oo.
Oo.
Okay, sige. So, ngayong linggong ito, ano ang mga patikim mo sa amin? Yun na ba yun? Mayroon tayong isang ano?
Eto na po, bali top 5.
Oo.
So meron tayong mga, yung bata na trabaho niya during the weekdays ay mag-shoot ng mga turista sa Boracay.
<clears throat>
Maliit lang siyang bata.
Uy, oo nga.
Tapos yung, nakita mo ba siya?
May gano'n na trabaho, baby.
Oo.
Anong trabaho?
Magpi-picture-picture lang sa mga turista.
Picture-picture ng turista.
Pero ang husay, para talagang mga photographer na professional yung mga bata.
Ang
Yung parang drone ang dating, napanood ko yan eh. Parang may kumuha din na ang...
Oo. Ginawa na nilang hanap buhay, ano?
Yes. Pero pandagdag din sa pag-aaral ng bata na pinakita naman natin doon na hindi niya kinakalimutan yung kanyang pag-aaral.
Pag-aaral.
Oo. So naghahanap buhay lang. And then, Meron din tayong mga ibang mga ano pa.
Oo.
Meron din akong compilation doon, Ninong Ted, eh, sa bandang huli.
Mm.
Aba, siyempre, nami-miss nila yung mga dating ano, random na mga nakakatawang ano. So, sa bandang huli.
Ito sa Bohol ito napapanood ko ngayon. Sa Bohol ito, di ba? Sa Bohol yan, no?
So, Ormoc yun.
Hindi po, sa Ormoc yung una.
Sa Bohol ba pupuntahan mo rin yung top 5 na resort na nakatayo sa paanan ng ano?
Ito, Ormoc. <laughs> Parang gusto ko ng ano yun, no?
Ha? <laughs>
Alam mo, vlogger lang ang nagsimula, no? Kaya nabisto eh.
Oo. So, ayan na. Nako, very exciting to. So, yung kanina sa Ormoc, isa rin sa mga kwento nyo.
Oo. Yes.
Okay. Ano pinuntahan nyo naman?
Hindi, yung may ilog kanina parang Bohol yun.
Yung Ormoc na mga videos na pinakita ko, mga files siya, na mga pinuntahan ko because I have another travel show.
Ah.
Dito rin.
Hindi, sa Facebook and sa ano, sa YouTube.
Ah, oo. Sa social media accounts mo.
Pero medyo pahinga muna siya today. Yung ano, yung Tribo Katuga, Kain Tulog Gala, The Ultimate Pinoy Travel Advisory. Yan yung aking online travel show.
Oo. May online show siya.
Yung dati na kamo ay magpapahinga muna ngayon para makafocus ka
Makapag-focus siya.
Focus po ako sa ano.
dito sa mainstream sa TV5. So sa TV5, TV5 lang yan, wala yung counterpart. Oh.
Meron po tayo 8:30 same day, Ninong Ted, 8:30 ng gabi sa 1PH.
<clears throat> Dito naman sa 1PH. Yan, that's very good. Para din to sa mga hindi ho makakapanood sa time slot sa TV5, you can watch it dito po.
On replays.
Opo, opo. Kumbaga, later that night sa 1PH.
Yes, 8:30 ng gabi. Thank you for asking, Ninong Ted.
Oo. Maliban po naman sa 1PH, oh, wala ito sa social media pa ng
Or sa RPTV.
Parang ilalagay din nila sa digital yung ano, oo.
Oh, nice. Oo. So, aabangan nila yan sa digital ng TV5.
Yun yata yung plan, oo. Yes.
Oo.
Oh, wala din tong replay on Sundays perhaps sa RPTV, wala pang ganon.
Wala pa, wala pa. Pero I really hope so, meron.
Oh, kasi <clears throat> kagandahan sa RPTV naman dahil sa malawak ang coverage din po niya para din 1PH on Sundays kung sakasakali para sa content naman po ng entertainment in the morning perhaps, no?
Yes.
Para nga dito sa top 5 mga kwentong Marc Logan. So ngayon, ngayong linggong ito, bukas ang ating aasahan yung kwento nga ng pa-contest sa Miss Marites. <laughs> Yung kwento rin po ng mga
Bata.
Bata.
mahuhusay kumuha po ng larawan gamit ang mga telepono lamang ninyo, ha?
Yes.
Oh.
Meron din tayo dyan yung ano, yan, yung nandito sa tabi ko, oh,
Mga buntis.
Mm.
maternity. Yung mga gimmick nila, yung mga nakakatuwa ngayon.
Anong top naman to?
Dati kasi, di ba, antayin mo yung 9 na buwan bago mo ma-reveal yung baby.
Oh, ngayon?
Mm.
Ngayon naman, kung sari-saring ano, may mga pasabog sila na kulay blue, pasabog na kulay pink, as in, binobomba talagang ganon.
Ngayon? Ah, gender reveal.
Ang lakas, mga iba't ibang gimmick tungkol
Oo.
Gimmick sa gender reveal.
sa maternity at gender reveal.
Oo, oo. Nung panahon nyo ba, Manong Ted, may gender reveal na?
Abay, nung panahon namin, eh, mas maganda yung suspense na hindi mo pa alam.
Surprise! Ngayon kasi gusto na nila malaman para yung...
Eh, kasi ngayon, malalaman ko na kung 7 yung laman yan
Ano ngang month?
<laughs> Hindi!
o 8.
Ano to? Isa lang to!
<laughs>
Parang aso. Ngayon kasi di ba nalalaman na
Ano bang month? 5 or 6? Tama ba ako?
7.
<clears throat> Oo,
7.
Oo.
para
Okay.
Hindi 7, ikaw talaga.
malaman natin.
Ginawa mo ko inahing baboy.
Naalala ko tuloy nakausap natin sa What's on Your Mind.
Wala akong sinasabi, ha?
Pero tama nung panahon ninyo nila, ng nanay ko na kwento niya, hindi daw uso ang gender reveal.
Mm.
Sabi ni mama, sorpresa. Sabi ko, paano kayo bumibili ng damit ng sanggol noon?
Mm.
Puro puti lang daw. Pag lumabas na, saka ka lang bibili ng may
Oo.
Neutral, no?
kulay.
Oo, neutral.
Neutral lahat ng kulay.
Oo, hindi, tsaka ano, ang importante nga dati, higit sa lahat po, paglabas ng bata, bibilangin mo agad ang mga daliri niya sa paa at sa kamay.
Ah, okay. So paglabas nyo pa binibilang?
Oo, tignan mo. Oo.
Kasi ngayon binibilang na sa congenital.
I-check na nila.
Oo.
Nabibilang na.
Para
Hanip, no?
Oo, nabibilang na.
maisak, alam mo yun, ganun kaagad, ah. Yun yung nanay ko sumalangit ako, yun din kaagad ang bilin sa akin. Paglabas ng bata, bibilangin mo kaagad ang mga daliri sa paa at sa kamay, pati yung tenga.
Mm.
Oo, oo. Yung mga parte.
Oo, agad mong titignan o yung ano ng bata.
Mm-mm.
Makikita mo kasi yan eh, kung meron siyang, kung anong may, di ba?
Oo, oo.
At pag ano, praise God, salamat ang Panginoon.
Mm, kompleto.
But higit sa lahat po naman po, kahit na basta lumabas po yung bata ng buhay, definitely praise God,
Mm.
Amen, amen.
hindi ba?
Yes.
Opo, biyaya maituturing yan. Lalo na kapag ikaw, di ba, kung 7 o 8.
Kayong pito. <laughs> Bibigyan ko kayo, tagdalawa kayo.
<laughs> May batik. <laughs> So, may batik.
<laughs> Anong gusto mong kulay? Anong gusto mong kulay?
Gusto ko yung batik-batik.
Ikaw.
May brown. <laughs>
<laughs> Uy, pero ito na.
Okay, sige. Oh, okay.
Bukas nga invite mo sila ulit.
Ay, opo, tomorrow po, abangan ninyo ang top 5 mga kwentong Marc Logan.
Kaka.
Yan po ay 6:15 ng gabi at uulitin po ng 8:30 ng gabi, Sabado rin sa 1PH po.
Wow.
At
Okay.
Mm-mm.
soon, meron po tayo mga digital exposure na rin po for mga kwentong Marc Logan.
Oo. So far naman, ito muna ang iyong assignment para sa atin dito sa TV5.
Yes po.
Alright. Sa usapin ng radyo, wala pang pinag-uusapan ganon.
Mukhang gusto ka nang bigyan ng assignment ni Manong Ted.
Wala pa po. <laughs> Wala
Ha?
Oo, oo nga kasi alam mo,
pa po so far. Pero nakausap ko na po si Ma'am Cherry. Happy birthday ba? Si Ma'am Cherry.
Oo.
Happy birthday, happy birthday.
oo, happy birthday. On April 19.
Yes.
Oo, tsaka na-miss ka na nga daw ng mga radio listeners mo dati.
At
Oo.
Sa dati nating network.
<laughs> yes.
Di ba yung kasama niya si Chang Ami sa Sakto?
Ayun o, saktong-sakto.
Oo.
Oo.
Magkasunod kami ni Ninang na tayo.
Manong Ted. Correct.
Oo.
Okay, sige. So, again, Mark, good luck sa iyo at aabangan natin to. Muli po mga kapatid, ito po ay bago po mag-frontline Sabado.
Weekend.
Weekend.
Right? Oo, 6:15 sa gabi sa TV5.
Frontline Weekend.
So, good luck, Mark. Oo.
Thank you, Ninong.
Okay, so sige, pwede ba tayong muna bago tayo mag-short break at ikaw na ang magpasakalya, Mark, sa iyong trademark na Marc Logan sa kanilang aabangan pa po naman dito sa ating programa sa Radyo 5 ang DJ Chacha at Ted Failon.
Mm. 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 At eto po, manatili po nga nakaantabay dito pa rin po sa Radyo 5 kasama po si Ninong Ted Failon at Maring Cha Guevara.
<laughs> Kamukha mo pala si Damask.
Sino yun?
Si Damask! Ngayon ko lang na-realize.
<laughs>
Kilala mo si Damask, maybe.
Tomas?
Damask!
Ah, sorry.
<laughs> Sino si Tomas?
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.